Senator Jinggoy Estrada nasa linya natin. Senator Estrada, Igan at Connie.
Good morning, Senator.
Good morning, Igan. Good morning, Connie.
Uh, nagulat ba si tatay?
Kamusta na po?
<laughs> Nung malaman niyang parang siya tinuturo <laughs> ditong nangako. Alam ko, nangangako siya ng pag-ibig.
Mm.
<laughs> Eh.
Open book na Igan.
<laughs>
<laughs> Ano ano ba usapan sa pamilya?
Pero ano hong reaksyon?
Oh.
Oo.
Well, unang-una nalulungkot si dating Pangulong Erap dahil pati siya ay uh, nadamay dyan sa issue ng uh, West Philippine Sea.
Mm.
Uh, sabi nga niya, siya nga mismo ang uh, nag-approve ng rekomendasyon nila dating Defense Secretary Orly Mercado at saka yung mga opisyal ng Armed Forces Philippines
Nagutos. Mm.
Mm.
para sad yung uh, B S P Sierra Madre noong nineteen ninety-nine para protektahan yung ating uh, teritoryo.
Mm. Mm.
Mm, mm. Ma, ma, maanghang ano yung nabitawan po ninyong mga syempre salita din kay Mister Tiglao. Obviously because sabi niyo nga maraming mga nasabi na dapat uh, patunayan, hindi ba? Siya magbigay ng mga patunay doon sa sinasabi niyang alegasyon na nagkaroon ng verbal agreement. Sir, paano ho ang uh, ating mga magiging hakbang? Uh, meron ho ba tayong gagawing hakbang na legal, halimbawa kay Mister Tiglao on this?
Well, gusto ko lang uh, malaman talaga o malaman ng taong bayan, malaman natin sino talaga ang uh, nangako na tatanggalin yung B R P Sierra Madre. Dahil nga niya sa kanyang column na pinagbibintangan niya yung administrasyon ng tatay ko, eh wala naman uh, ano,
Mm. Sir?
Mm.
Senator? Mukhang nawala. Oo.
Secretary.
Ay, sir, paulit lamang po, nawala po kayo.
Mismo si uh, Secretary Orly Mercado, yung siya uh, Defense Secretary ng tatay ko, eh siya mismo na
Mm-hmm. Naku, nawawala-wala si Senator.
Sierra Madre.
Oo. Siguro, paulit natin yung pagkontak kay Senator Jinggoy para mas malinaw. Sayang yung ating uh, panayam eh, no? Uh, pawala-wala. Miko? Ayan. Okay na ba? Alright, Senator?
Yeah, yeah, hello?
Sorry, oo, pasensya na ho. Ah, medyo nagkakaroon tayo ng problema sa ating linya. So, Senator, you were saying, uh, kailangan uh, ito ho ay mapatunayan.
Kailangan mapatunayan talaga. Sabihin niya talaga kung sino, kung talagang sa administrasyon ng tatay ni dating Pangulong Erap, sino doon sa mga opisyal na nagsabi na tatanggalin o nangako na tatanggalin yung barko doon sa Ayungin Shoal.
Hmm. At saka, kahit may nangako, hindi naman ito, it won't, it won't hold, diba?
Hindi niyo ba
Doon sa mga...
pwede bang pwede ba ipatawag ng Senado yung ambassador para malinaw? Kahit executive session lang kayo, Senador. Hindi na public hearing.
Uh, Hindi siguro natin maaaring gawin yan dahil uh, foreigner yan.
Okay.
<laughs>
Mm, mm.
Okay, okay. So may ibang channel para to compel him mag mag-share ng information kasi, di ba?
Pwedeng, pwedeng patawag si, pwedeng patawag si Mister Tiglao.
Ah, siya, ah okay siya. Uh.
Mm, siya mismo, oo.
Uh, para to shed light on uh, what he said. Kasi ang uh, ang feeling ko sa kanya is a purveyor of fake news. Marami na kasi siyang ano eh, uh, sinulat sa kanyang column na, na hindi totoo.
Mm, mm.
Binanggit ko kahapon sa privilege speech ko.
Opo, opo. So, wala naman kayong balak na kasuhan on a personal, ano kasi parang uh, natitaint, no, na nadudungisan yung pangalan ng inyo pong ama.
Wala naman siguro. Sa ngayon, wala naman siguro.
Okay, okay. Pero may natatandaan niyo rin ho yung B R P Benguet na sinadsad daw noon sa kas-, na kasunod po ng B R P Sierra Madre sa Scarborough Shoal. Pero kalaunay inalis din, sir?
Well, hindi ako privy dun sa B R P Benguet, no?
Okay.
I, I don't know if it was the, uh, the time of uh, my father nung sinadsad yung B R P Benguet sa Ayungin Shoal.
Oo. Pero ngayon po, ah, nababanggit din na sa Senado ho, eh, bubuo na ng, ah, kumbaga ng, ah, magbibigay ho kayo ng, ah, pondo, maglalaan kayo ng pondo para sa pagsasaayos po ng B R, B R P Sierra Madre. Baka meron ho kayong iba pang ano, detalye on that, sir?
Well, yan ang uh, sinasuggest ni Senator Chiz Escudero kahapon after the speech na, na maglaan ng isang daang milyon para magkaroon ng uh, mag-build ng struktura ron, no, lodging para sa ating mga kasandaluhan, tsaka hindi lamang sundalo, pati yung ating mga uh, uh, fisherman, mga, mga fishermen natin.
Opo. Mm-mm. Mm. Opo, oo. Sa Pag-asa Island. Oo.
Hindi lamang sa Pag-asa, kundi sa uh, Ayungin Shoal. Kasi ako sa Pag-asa nung siguro two months ago, three months ago.
Okay.